Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagluluksa ngayon ang singer na si Marcelito Pomoy sa pagpanaw ng malapit niyang kaibigan na si Jovit Baldivino. Kwento ni Pomoy, dakong 33 minuto pasado alas 3 ng umaga ngayong Biyernes ay pinipilit pa nilang kausapin at gisingin si Jovit baka sakaling magmilagro pa. Aniya, sobrang sakit daw na mawala ng kaibigan lalo't si Jovit daw ang unang sumuporta sa kanya sa laban niya sa Pilipinas Got Talent Season 2. Parekoy, 3:33 AM this morning pinipilit ka pa naming kausapin at gisingin. Baka magmilagro pa, sobrang sakit mawala ng isang kaibigan. Ikaw yung taong unang sumuporta sa laban ko sa PGT. Pahinga ka na, no more pain pare koy. Isa kang tunay na kaibigan. Hinding-hindi kita malilimutan. From the day na tinakbo ka sa ICU, pinuntahan agad kita. Talk to the family if we can raise funds for you. If we can do concert for a cause for you. But it's too late now. Contacted all the generous and people with a big heart all over the world to help you, Parekoy. Thank you so much to all those who helped Jovit. Thank you for being with us during Jovit's fight. To those who are in the US and other country, a little help for Jovit's family would mean a lot right now. Here is the Zelle account. You can transfer it here. Then we will send it to the family. Maraming maraming salamat po. Anong masasabi mo sa balitang ito?